Good morning sa lahat. Tara, mabilis ang basa na ating libro guys. Magandang Balita Biblia. Nandito na tayo sa pinakabandang dulo. Mapa na itong babasahin natin guys. sixteen February twenty twenty-five. Matandang Daigdig, uh, zero milya two hundred fifty. Yung nakasulat lang ha, babasahin natin. And then sa ibaba pa, zero kilometer two hundred fifty. I think yun yung mga sukat-sukat. Dito sa bandang kaliwa ko muna tayo magbasa guys. Sa itaas, Hiteo, Bundok ng Toro, Tarso, Carchemish. And then, dito pa rin sa kaliwang bahagi ko, Kitim, Cyprus, Dagat Mediterraneo, Ugarit, Arvad, Gebal, Biblos, Sidon, Tiro, Dor, Megiddo, Canaan, Jerusalem, Gaza, Goshen, Heliopolis, Ehipto, Memphis, Ilog Nilo, Dagat na Pula, Cadiz, Barnea, pataas naman, Beersheba, Hebron, Beersheba, Tamar, Dagat na Patay, Hebron, Jericho, Shechem, Ilog Jordan, Phoenicia. Tapos sa bandang gitna, Hamat, Syria, Cadiz, Palmyra, Mari, Damasco, Kedar. Tapos disyerto ng Arabia. Palmyra, yung ano guys, yung mga nasa gitna, di ba? Mula sa Hamat, Syria, Cadiz, Palmyra, Mari, Damasco, Kedar, disyerto ng Arabia. So, yun yun. Dito naman sa bandang kanan natin, Lawa ng Van, Lawa ng Urmia, Oriano. Oh, nakakalito nga yung mapa. So, sa, sa gitna ulit tayo. Yung gitna guys is, ano, Palmyra, Mari, Damasco, Kedar, Desierto, Arabia. Tapos, Babylonia. Pero sakop na ito sa ano eh. Paano niyo babasahin to? <laughs> Ulit-ulit. Sa bandang kanan na tayo. O, ba, o bandang gitna pa rin muna tayo bago yung kanan kasi magulo talaga, nahihirapan ako magbasa. Yung bandang gitna pa rin, Haran, Mesopotamia, Ilog Euphrates, Uh, Babylonia. Ba't may Babyloniang maliit, may Babyloniang malaki? Yung nakasulat guys, tingnan nyo. Or Golpo ng Persia. And then, dito na talaga tayo sa kanan. Nippur. Yung sa Babylonia guys. Ni, di ba Babyloniang maliit, tapos Nippur, Babylonia malaki, and then Or. Ano ibig sabihin yan? Babylonia, Babylonia. Yun ang ibig sabihin noon. Kasi di ba yung capital minsan ng ano, pare-pareho. Tapos dito naman tayo sa kanang bahagi. Oriano, Ninive, Assyria, Nusi, Ilog Tigris, Akkad, Akkad, Nippur. Tapos balik ulit tayo doon sa taas, lawa ng Van, lawa ng Urmia. <laughs> Ayoko na. <laughs> Ang hirap basahin. Ulitin ko ha. Yung sa kanang bahagi, Oriano, lawa ng Van, lawa ng Urmia, Ninive, Assyria, Nusi, Ikbatana, Ak Ba't may question mark yung Akkad guys? Akkad, question mark nakalagay sa kanya, and then Akkad na malaki. So, sa Elam. Ayun. Yan yung matandang daigdig. Ibig sabihin, hindi tayo talaga kasali sa matandang daigdig. Saan nasasakop ang ano? Ang Pilipinas nung araw. Kung yaan yung matindang ma- matandang mapa guys. Matandang daigdig eh. So, ibig sabihin, nung ginawa ni Father God yung daigdig, hindi nakasulat yung bansang Pilipinas, ganon? Ay, sorry. <laughs> Nagalaw ko. Dagat Mediteraneo. Dito ulit tayo sa kaliwang bahagi. Lupaing del Delta. Kaliwang bahagi ko ah. Lupaing Delta, Rameses, Goshen, Pitom, Heliopolis, Ehipto, Memphis, Ilog Nilo. Ah, ito yung ang ano guys, ang Ehipto at ang Sinai naman ito. Ganon din, zero and then milya one hundred. zero kilometer and then one hundred. So, ibig sabihin, one hundred ano lang, one hundred milya, ganun.
United Bible Societies nineteen seventy-six. Itong daigdig ng mapa, ang mapa ng da- lumang daigdig, matandang ma- luma talaga, yung matandang mapa. Matandang daigdig is nineteen seventy-six. Ito, oh, nineteen seventy-six naman pare-, pareho eh. Dagat Mediteraneo, dito naman tayo sa bandang gitna. Ramesses, Goshen, Pitom, Heliopolis. Ulitin ko lang yung ano, yung kaliwang bahagi natin. Yung ang Ehipto at ang Sinai, Ehipto, Memphis, Ilog Nilo. Tapos lupaing Delta, Ramesses, Goshen, Pitom, Heliopolis. Sabi ko sa inyo guys, pagdating talaga sa mapa, nahihirapan ako. Pati pagbabasa, nahihirapan pa rin ako. <laughs> Dagat Mediteraneo, sa bandang gitna na tayo, Migdol, Baal Zephon, Ilang ng Sor, Lawang Mapait, Ehipto, Balis ng Ehipto, Batis ng Ehipto, Ilang ng Paran, Lungos ng Sinai. Ito na yung dagat ng mga tambo, dagat na pula. Oh, anong araw dagat ng mga tambo, tapos naka-open close parenthesis siya, dagat ng pula. Ilang ng Paran, Lungos ng Sinai, Mara, Ilim, Dofka, Ilang ng Sin, Hazerot, Bundok ng Sinai, Horeb. Kaya kailangan talaga guys, may, may kaharap din kayong Bible para alam nyo kung ano yung mga pinagsasabi ko dito. <laughs> Jerusalem, bandang kanan na tayo ha, pero ano pa rin, malapit pa rin siya sa gitna. Gaz- Jerusalem, Gaza, Hebron, Canaan, Arad, Beersheba, Horma. Yung Gaza ba, yan pa rin yung Gaza ngayon na nag, yung pinaglalabanan ngayon dyan sana sa Israel? Yan pa rin ba yun? Hindi talaga sila nawawala sa mapa, guys. Sabi na sa inyo, si Father God sa kanila lang talaga nakatuon. <laughs> Okay, ulitin natin. Jerusalem, Gaza, Hebron, Canaan, Arad, Beersheba, Horma, Ilang ng Sin. Ano ko lang yung opinion ko lang yun na kasi up to now, di ba, mayroon pa rin ano, lugar na Gaza. Yung mga, kaya nga sinasabi ko eh, kasali ba talaga tayo sa ginawa ni Father God? Bakit sila lang lagi binabanggit dito sa Bible? Okay, ulitin ko. Jerusalem, Gaza, Hebron, Canaan, Arad, Beersheba, Horma, Ilang ng Zin, Kadesh Barnea, Bundok ng Sefer, Hazerot, Lok, Look ng Akaba. Look ng Akaba, Araba. Tapos dito naman sa kanang bahagi natin, Dagat na Patay, Bundok ng Nebo, Dibon, Arnon, Ar ng Moab, lupain ng mga Moabita, lupain, ay, lupain ng mga Moabita, Tofel, Zalmona, lupain ng mga Edomita. Ay, yung sa unang, sa taas guys, lupain ng mga Moabita. Ito naman sa gitna, lupain ng mga Edomita. So, may, mayroon pa rin, sako pa rin ng Arab atong Tofel, tsaka Zalmona, Jol, Jotbata, Ezion, Giber, Elat. Lupain ng mga Midian. So, yun na yung mga ano na yan. Sa, ka, sa kanang bahagi natin, andiyan dyan yung lupain ng mga Moabita, lupain ng mga Edomita, lupain ng mga Midian. So, sila yung mga nandiyan dyan. Tayo sa ang mga bahagi ng Kanaan. zero milya forty, zero kilometer forty. Sa kaliwang bahagi ko pa rin ito guys. Sidon, Tiro, Dagat Mediteraneo, Bundok ng Carmel, Dor, Joppa, Ashkelon, Gaza. Sa bandang gitna naman, mga taga Sidon, Bundok ng Lib- Libano, Asher, Neftali, Asher, Neftali, Bundok ng Tabor, Zebulun, Endor, Sonim, Issachar, Megiddo, Jezreel, Bundok ng Gilboa, Kanlurang Manases, Shechem, Ilog Jordan, Shiloh, Ephraim, Bethel, Gilgal, Hai, Benjamin, Jericho, Gabaa, Jerusalem, Bethlehem, Dan, Ash, Ashdod, Libna, Gath, pero question mark siya guys, Filisteo, Judah, Hebron, Engedi, Gath, question mark ulit, Beersheba, Horma, Simeon, and ang Negev. Dito naman tayo sa bandang gitna, ay sa bandang ano ko na, Hitio, sa kanan, sa kanang bahagi guys, Hitio, Arameo, Das, Damasco, Bundok ng Hermon, Dan, Dan Lais, Hazor, Lawa ng Galilea, Silangang, Ast, Silangang Manases, Astarot, Ramot, Jabez, Gad, Raba, Amonita, Beth-peor, Ruben, Moabita, Edomita. So hanggang dito na lang muna. Bukas na itong ano. Parang napakahirap kasi basahin. Bye everyone. God bless.